Yon, good morning mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa, sa dagat. Papunta tayong dagat kasi meron tayong dumating na bisita na isa rin nating nakikipagsapalaran sa YouTube. Si Melchor Vlogger. Kasi parang mahirap banggitin yung kanyang ano, channel, pangalan ng channel. Melchor, yun, Melchor Vlogger. Yun. Ngayon lang siya makakarating dito sa dagat. Kaya pinasyal-pasyal ko na lang muna siya ngayon. Sasamantalahin na namin habang nandito siya. Medyo mainit dito mga, mga kaibigan. Kasi um, kaaraw lang oh. Tirik na tirik ang araw. Yan, dito tayo sa gilid ng dagat. Napakaganda ng lugar. Yan. Yung mga kaibigan, ngayon season ng amihan, yung tubig malinaw na, pwede na paliguan dito sa lugar na ito. Meron ngang namas, meron nga kami inabutan dito na isang pamilya, ayan oh. Mukhang maliligo sila kasi malinaw na malinaw yung tubig. Mamaya pag high tide, abot pa yan dun hanggang dun. Hanggang dun sa gilid, yung tubig na yan. Kaya sana abutan natin mamaya kung magtagal tayo dito. Makita natin tubig na nandun na. Kung medyo sipagin tayo maligo, maligo na rin tayo. Kasama natin yung vlogger ng San Juan, si Melchor Vlogger mga kaibigan. Suportahan nyo, huwag nyo kakalimutan. Melchor Vlogger. Ayan, nagbablog din siya. Ayan. San Antonio Casiguran. So yun, mga kaibigan, pakikinabangan na lang natin yung punta natin dito habang pinasyal natin yung bisita natin dito sa tabing dagat. Pakinabangan na rin natin yung punta natin. Magtanim na rin tayo ng mangrove. Total, marami namang mga pangtanim na mangrove. Ito, sayang naman. Mamimitas na rin tayo ng pangtanim. Yan. Makatulong man lang tayo sa B F A R. Pinapatanim talaga nila itong mga mangrove dahil pangsangga sa hangin. Hangin, mga malalakas na bagyo dito sa tabing dagat. Pangsangga ito.
Para hindi makarating yung malalakas na hangin dyan sa kabahayan. Sa lugar na yan. Puro kabahayan yan. Kaya pag malakas ang hangin, halos apektado lahat ng bahay dyan. Kaya ang gagawin natin, magtanim na rin tayo. Yung mga kaibigan, ito yung nung mga nakaraang taon, ito yung mga pinatanim nila. Oh. Katulong na kami nagtanim niyan. Yung mga yan, oh. Ito. Yan. Yan. Yan mo. Ang ganda ng ano. Halos nakahirira yung mga yan. Ito. Nakahirira yan hanggang doon. Ayan, oh. Ang ganda ng katubo talaga. Pagka ito'y naalagaan lang, hindi lang to mapuntahan ng mga ano. Minsan kasi yung may mga dayo, may mga dayo na mga nangangahoy dito. Yung mga, mga malalaki niyan, dahil nagagandahan sila sa ano kasi yan. Tuwid na tuwid kasi yan eh. Na yung mga sanga niya parang mga Christmas tree. Napapagkatuwaan, pinuputol sa ng mga dayo, hindi nila alam na bawal palang putulin yan. Kaya sa ngayon, lagi naming inaano dito, titingnan-tingnan. Kasi sinasadyang ipatanim ng ano yan, ating pamahalaang Casiguran. Kaya minsan magtatanim na rin tayo sa ngayon para makatulong tayo. Kaya mga kaibigan, napakaraming bunga. Oh. Oh, ang dami, nakakatuwa. Ayan. Yan ang mangrove. Talaga pag namunga yan, oh. Ito mga magulang na, oh, pwede na ito pitasin para itanim. Oh, kusa na nga nalalaglag, hinawakan ko lang. Yan. Pwede na itanim yan mga yan. Pitasin na natin. Total, andito na rin lang tayo. Oh, kusa na nalalaglag. Ayan. Napakaraming bunga. Dito na rin tayo magtanim sa lugar na to. Yan. Ang pagtanim niya ni na ano lang. Gaganyan mo lang. Hmm. Yan. Ganyan lang. Hmm. Yan. Yan. Ganyan lang pagtanim niyan. Sana mabuhay man lang yan kahit mga ilang piraso. Kung hindi tatangayin ng alon.